Lilit na. So guys, oh, medyo malaki-laki konti. Ayan guys, meron po tayong tatlong baog na nyug. Baog, hindi baog. Ay, nyug pala. Ay, lamang. Yan guys, oy, perfect. Okay wow. na. Um. And Um bigyan natin ng no? ilaw natin, oh. Hintay lang. Diyan ang pangisda niya, pala guys. So, Ayang, tala hati, pinatawag ni Chef. ay pa yung isa na yun. O yan, yung galaw pa. Ayan. na sila guys, oh. Dati-dati, ang dalaki mga yan. Yan guys, o, malapit ng maluto yung panggata namin bukas. Yan. Yan na guys, yung pure na ano, bata. And guys yung palabasa at may isda sultri so po itong makarap na clutch yan yeah. Paling-paling Tepan Ya, bahing-bahing Kita, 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 kita. Yan na guys, nailagay na natin yung masarap na kalabasa. Ayan, yan. Ayan yung masarap na sili guys. Ayan. Hmm, yung sarap. Nakintang. Nakintang basit guys. Pwede na. Let's eat na guys. Bye bye.